Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung inyo na pong nakikita, nandito po tayo ngayon sa loob ng aking bahay. Yes, tama po kayo. Dahil sa araw na ito, ang aking pong mga halaman ay nasa loob na po ng aking tahanan. Ayan, nakita ninyo po ang aking halaman, no? Nagtago na po yung aking red emerald. At talaga naman napakalakas po ng hangin sa labas. At ang aking mga aglonema mga rare. So ayan, talaga iniligtas ko sila sa mapinsalang hangin ng dala ng amihan. Talaga namang problema ako pagdating ng amihan sapagkat ang aking mga magandang halaman at mga gulay ay kanyang napapatay at talagang hinahandusay talaga. Kaya tinatago ko ito sa aking tahanan para naman maprotektahan ko ito. Ang mahal-mahal ang bili ko tapos masisira lamang sa isang saglit lamang. At talaga namang ang aking halaman ay mahal na mahal ko to dahil nagbibigay sa akin ito ng mga kasiyahan, aalis ang aking mga kalungkutan. At kung inyo nakikita pa, ayan, nandun sa aking lutuan ang aking philodendron, kasama rin ang aking rubber tree. Ayan, lalabas na tayo ng aking tahanan dahil nawala na yung malakas na hangin at kakaunti na lang na patak ng ulan. So, pasensya kayo talaga kung maingay talaga sa paligid ko. Alam naman ang buhay ko, di ba? Ayan, nakikita ninyo, di ba? Hindi po siya maganda po ang mga kinalagyan po ng aking mga tanim. At yan, may hangin pa at may kaunti pong mga patak ng ulan. So, ayan, oh. Halos inalis ko na rin po ang aking mga halaman dyan at talagang ang philodendron ay miga na. At talagang nakakapit na lang ito, nakadikit na lang sa puno po na pinutol ng niyog. At ayan, ang aking mga photos talaga namang nagkahulog-hulog na yan dahil sa lakas ng ulan. Isipin nyo naman yan, talaga naman. O kaya pag mahal natin po ang ating mga tanim, alam nyo naman, talagang aalagaan natin. Ayan, oh. At nakita may nakapatong po na iba, yan po ay temporary nilagay ko lamang dyan kasi wala na pong madadaanan ako pag nilagay ko po lahat sa lapag. So ang iba ay nilagay ko rin sa loob ng bahay at ang iba ay ipinatong ko na rin sila sa kahoy. So ayan ang aking pong begonia. Oh, kawawa naman. Sobrang taba nito ngayon. Ang payat na dahil yun nga nahulog dahil po sa lakas ng hangin. Akala niyo po yung bagyo po lakas ng hangin dito. Ang amihan po dito ay nakakatakot. Ito po sa Cebu and Romblon po yan. Talagang napakahirap po kapag nasa probinsya ka talaga. Ano mo'y, akala mo'y signal number one o number two. Ay, nahulog ng aking photos. At talaga namang napakaganda ito ng aking photos nung Nilagay ko siya, tumaba na at mahaba na talaga at nalusog-lusog at nandoon pa sa kasulok-sulukan yung aking Epipremnum. Ayun o, Epipremnum aurea ko. Nako, nandun na talaga siya sa sulok o nahulog. Kawawa naman, hirap na hirap kong tanggalin dahil ayan o, oh, may mga nahulog siya sa loob. Matalaga namang inaayos ko pa. At wala akong malalagyan sa ngayon, kaya temporary muna nilagay ko na sila sa lupa. Dahil kapag binalik ko naman, mahuhulog na naman sila. Kaya hindi ko na maintindihan talagang paano. Yan, ang aking Burle Marx na green. Talaga namang, mm, nako, nalulungkot talaga ako sa nangyari sa aking mga halaman. Dating malusog ngayon, wala, balik naman tayo sa dati. Kaya, mahirap talaga mag-alaga ng mga halaman pag dumating na yung si Amihan. Talagang mapapalungkot ka na lang. Kaya, ayan, nakita ko naman talaga na ang dating ng prewisyon ng Amihan ay napakalakas. Kaya sa buwan ng Nobyembre hanggang Pebrero ito, kaya ano pa, matagal-tagal pa ito ang kanyang pagkaroon ng malakas na hangin tsaka ulan. At mahirap maghanap ng pera. Kaya ako, hindi ko na maintindihan kung saan ako kukuha ngayon ng pera. Dahil sa lakas ngayon ng ulan dito at tsaka amihan. Buti na lang at nagkaroon ng kaunting katahimikan dito dahil natapos yung pagkahangin niya. So mamaya naman siguro yan, mamayang gabi. Ganun pa na yan, ang aking bubong po. Bubong po yan ang aking pong kusina na lumuluto po ko doon. Kita niyo naman kanina. Eh talaga namang ano na niya, halos sisirain din. Dapat nga di, huwag niya naman sana sirain. Walang wala na nga ako, eh, sisirain niya pa. Di na talaga naawa sa akin si Amihan. Kaunti na lang nga ang aking bahay, tapos ang aking mga halaman sisirain pa. Mamimirwisyo pa sa paligid ko. Kawawa naman na si Sandara. Kaya okay lang yan dahil kasama sa buhay yan. Trials daw yan. Kaya tanggap ko naman yan kasi lagi naman taon-taon ganyan ang nangyayari dito sa Sibuyan, sa tinitirahan ko. Kaya di ba nakita nyo yan? Gumawa ako ng paraan para naman papaano ay mabuhay naman na maayos ang aking mga gulay. Halo-halo na yan, may gulay at saka mga halaman ang aking garden kasi pinaghalo-halo ko na para papaano hindi naman nakakasawang tingnan kung puro halaman na lang at gulay. So ayan, pinatumba tuloy yung isang aking puno na pinutol po yan ng nyog. Ayan, pinahilay man gihap pa rin ito o pinahilay, kuya, pinaslide po ang aking anuhan ng philodendron na aking Adansonii. Ang foliage ko, bumagsak na yan, nabasag na talaga yan. So ayan pa oh, sa kapitbahay ko talagang pangdingding niya na halaman ay natumba na, ayun, tagilid na. So, yung aking mga caladium, kawawa, kawawa naman. Talagang payat-payat na, bumalik na sila sa dati. Talagang nanaw na. Yung na sila nawawash out, kaya ano pa, wala na akong magagawa sa kanila. Kaya pakiusap sa aking mga manonood dyan, lagi naman i-support ang aking YouTube channel pala. Lagi na lang ninyong mapanoorin para kahit papaano ay tumaas naman ang aking watch hour para makabili naman tayo na maayos na mga gamit para protektahan ang ating mga halaman. Kaya maraming salamat po sa inyong panood and God bless.